Bakit marami ang galit sa mga Duterte? Hindi sila galit or namuhi. Hindi. Ito ay side effect na lamang sa unang naramdaman nila sa mga Duterte. At ito ang pandidiri. Pandidiri. Yun bang hindi mo matanggap na ang mga taong taga-South ang mamumuno ngayon sa buong bansa na sa tingin nila ang buong bansang ito ay Luzon lamang at may mga bahagi lamang ng Luzon na kinonsider nila na ito lang ang bansang Pilipinas. Totoo naman, di ba? Kasi sa budget pa lang eh. Napili ang Mindanao, Visayas, huli palagi yan. Itong bago lang eh, tinanggal na naman nila kung ano man yung tinatap. Naisip nila, tanggalin. So anong ibig sabihin? Tayo ay mga second class or third class or lower class na mga citizens ng bansang ito. Kaya kung manggagaling ng South, kahit ano pa ang credentials mo, wala ka. Sa tingin nila, nakakadiri ka. Maalala ninyo, tayong lahat may karanasan nito eh. Iba mga taong sa tingin natin ay mababa kaysa atin. Nung time na tayo ang ating kamalayan ay mababa pa, tingin natin sa mga tao ito mababa. Di ba pag nagsalita, para tayong, ano bang pinagsasabi ng taong yan? Di naman alam yung pinagsasabi. Ibig lamang sabihin, nandoon yung pandidiri o hindi pagtanggap sa kanya kasi wala siyang K. Sino ba yan? Ganyan ang tingin ko. At may mga ilan-ilang mga taga-Visayas at Mindanao na medyo may pera na rin na ang tingin nila sila ay mga taga-Luzon na rin. At hindi ito abnormal, no? Ito rin ay hindi normal. Hindi katanggap-tanggap. Kaya lang nangyayari talaga ito kahit saang bansa o saang bahagi man ng mundong ito. Reality ito na pag ikay galing sa isang lugar na economically, ang economy mababa, pagkatapos ang tinginin nila sa iyo, sa inyo, ay kayo ay minority. Talagang gano'n na mangyari. Kaya sa ibang bansa, nag-aalsa na ngayon ang mga minority. Pero sa ating bansa, hindi pa nangyari ito. Pero papunta na siguro ron. Kaya ganito kababa ang tingin nila sa mga Duterte. Kaya rang dapat talagang pigilan ang mga ito, gawa ng mga issues na kagaya sa ginawa ni Trillanes, Hontiveros, at marami pang iba dyan, ano? Na pati itong mga taga-Surigao Nakalimutan ko lang pangalan nitong taga Surigao na congressman na ang tingin niya sa mga Duterte ay ganun din. Sasama ba ang loob natin, mga kapatid, mga Bisaya? Maghihimagsik ba tayo dahil ganito ang tingin nila? Ako, tinanong ko rin aking sarili nito eh. Hindi. Bagkus gawin natin itong opportunity. Opportunity, no? Na kahit anuman ang kalagayan sa ating paligid, na kahit anumang unos, anumang mga kondisyon na darating sa atin, na sa tingin nila susuko na tayo, hindi tayo madala nito. Magiging mga ano tayo, yung parang yung mga lotus plant o di ba kaya water lilies, o yung mga halaman na kahit saan mo ilagay, hindi sila matitinag kahit anong paligid nito. Ang lotus plant, kahit ilagay mo ito sa lugar na maputik, mabaho, ang tubig ay marumi, ang paligid ay nakakadiri, ang lotus plant at saka water lily ay manatiling nandiyan, malusog, at nagbibigay ng kagandahan sa paligid, nililinis ang tubig, at namumulaklak sa tamang panahon. Kasi ganito ang kaniyang nature, ang kanyang kalikasan. Hindi ito natitinag kung ano man ang nasa paligid nito. Ganun tayo, mga kapatid. Kaya ang mga Duterte ay ganyan. Hindi sila matitinag kahit ano pang sabihin. Huwag tayong lumaban, mga kapatid. Wala tayong laban dyan eh. Hayaan natin sila, mga kapatid. Sila itong mangilan-ilan o sabihin natin significant few na parang yung paligid na kung saan gusto tayong sirain sa pamamagitan ng kanilang mga kabulukan, sa pamamagitan ng kanilang mga kasamaan, sa pagbabalot ng ating bansa na mga impormasyon na kung saan lalong babaho ang ating paligid. Mangangamoy dahil sa itinatapon nilang basura na gawa-gawa nila. Kagaya na nga ng isang lotus plant or water lily. Kahit ano pa ang paligid mo, basta't gampanan mo lang, gawin mo ang iyong tunay na kalikasan kung ano ka man. Wala silang masasabi nito. Subukan ka man nila, magpupukol sila kung nang ipukol sa iyo.
Madidismaya lamang at ma-realize niya sa huli na kahit anong ipukol nila sa inyo, hindi ka natitinag. Bakit? Immune ka at alam mo ang tunay mong kalikasan na ikaw pala ay nagbibigay ng kaayusan, kalinisan, at nag-purify ka sa mga bagay ng kalikasan na kung saan ang lahat ay magkaroon ng buhay at mabubuhay. At sa pamamagitan ng iyong mga bulaklak, ika'y nagpapaganda pa sa paligid na kung saan gustong-gusto talaga nilang sirain kasi gustong-gusto nilang madamay ka, masira ka, kasama doon sa mga ipinupukol nila sa inyo. Ang kalikasan ay matalino, mga kapatid. Kahit anong gawin ng mga magtatangka ng kasamaan, hindi talaga ito mananaig. Yun nga lang, ang ating pagpapasensya, ang ating pagsisikap, ay hindi dapat ito mawala. Hindi ito dapat manghihina. Kasi ito ang kailangan upang manatili tayo na nakatirik kung saan man tayo tinirik, saan tayo tinalaga, at kung saan tayo gagawa, kumilos, at gawin ang nararapat ayon sa tunay nating kalikasan at mamumulaklak, mga kapatid, sa tamang panahon. Mapagpalang araw po sa ating lahat.